Ito po kumain po si Tala, oh. Ayan po kumain po si Tala. Please subscribe YouTube channel ko. Oh, oh si Tala kumakain. Ayan oh, kumakain na. Ayan po, oh. Ayan po si Tala kumakain. Ayan po, kumakain si Tala. Talagar makulit. Si Talagar makulit. Si Talagar makulit. Si Talagar makulit. Tala Pati si Arpo, ayan o. Si Arpo, ayan o. Kumakain na. Ayan po si Arpo. Kumakain na. Ayan o. Ayan si Arpo. Arpo, oh, kumakain. O, po si Arpo, oh, kumakain na. Look, guys. Look, guys. Ayan po, oh. Kumakain na si Arpo. Kumakain na po si Arpo. Kumakain po si Arpo. Ayan po, guys. Please, subscribe YouTube channel ko. Ayan po, kumakain si Tala. Ah, si Arpo, si Arpo. po. Si Arpo, po. Kumakain po si Arpo, po. Pati si Tala. Ayan po, oh. Ayan pa si Tala, oh. Iwalay sila kain. Ayan po, oh. Kumakain na, oh. Ayan po si Tala talaga, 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 talaga. Ayan po. Oh. Una po bayad, subscribe. Please, subscribe YouTube channel ko. Ayan po, tapos na po kumain. Ayan po, isang kapupunta si Tala, oh, makulit, oh. Tapos na po kumain, oh. Ayan po si Arpo, oh. Ayan po si Arpo, Makulit po aso ah, dalawa. Please subscribe YouTube channel. Ayan po, Arpo oh. dalawa. Arpo dalawa. Arpo. Si Tala makulit, oh. Ayan po, kumakain si Arpo, oh. Ayan si Tala, oh. Ayan, oh. Hmm. Hmm. no oh, pupuntaan na. Tapos na ikaw? Ayan po, pupuntaan na. Ayan po si Tala ko. Ano po si Atpo ko? Hmm. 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 Asa ni si Tala, girl. Ayan po si Atpo ko. ka na? Ayan po si Atpo, girl. Tapos na ang mga dalawa. Asa si Tala? Ayun, si Tala, oh. <laughs> Ayun po, si Tala, oh. Ayun, si Ar po, oh. Ayun, oh. Hmm. Pinamantayan, oh. Sa... Hmm. Pinamantayan. Ayun, oh. Please subscribe youtube ayan po si tala si arpo si tala si arpo si tala si tala si arpo si tala si arpo si tala ayun o away na sila away na sila Bye, thank you for watching.